Isang napakagandang araw na naman po, mga kasudoy. Today is Saturday. Sa wakas, malapit na tayo matapos sa mga school forms. Kaya naman, deserve na deserve kong magliwaliw at i-enjoy ang aking sarili ngayong weekend. O siya, sige. Makiperya tayo sa Barugo, Leyte. Kaya naman tara, sudoy!
Pamasyada kita, kalimtan tan problema. Dinhi ka la, pagkinit-on tan bituon. Ayaw kabaraka.
So, yun na nga guys, since nagugutom kami at hindi pa kami naghahapunan, ay dumiretso muna kami ng Carigara, Leyte bago pa man kami magperya sa Barugo, Leyte. At dito kami dinala ng aming mga paa sa Agaron. Bukod sa mura na, masarap pa. Kaya naman sulit na sulit ang aming pagkain dito. At shoutout nga pala sa mga nakakilalang staff ng Agaron nang pumunta tayo dito. Maraming maraming salamat sa magandang serbisyo yung binibigyan nyo sa inyong mga customer. Ipagpatuloy lang po natin yan, ha. O siya, sige, tara, kain na!
New version. Dayi.
Dahil wala akong rice.
Di lang yan. Dayi.
At nang matapos kaming kumain, ay pumunta muna kami sa Boulevard para mamasyal. At syempre, magpa-money hunt challenge na rin. At dito natin itinago ang 100 pesos, 100 pesos lang yun ha. Hindi naman kasi tayo mayaman. Katuwaan lang. At wag ka, wala pang 5 minutes, mayroon nang dumating dito para kunin ang 100 pesos. Ayan, congratulations nga pala sa nakakuha. At nang may nakakuha na, ay agad naman kami bumiyahe papunta ng Barugo, Leyte. Kasi yun naman talaga yung sadya namin, yung pumunta sa Barugo, Leyte para magperya. In fairness, napakaganda yung mga pailaw nila dito sa tulay. Ano nga ba yung tawag sa tulay na ito? Comment ka, mga taga Barugo, Leyte. So yun na nga guys, naglibot-libot na kami dito sa kanilang plaza. Kaso nga lang parang konti lang yung mga tao. Puro paninda lang yung nandito at walang naglalaro sa perya. <laughs> Yun pala, mali yung perya na puntahan namin. Dalawa pala yung pwesto ng kanilang perya dito. Nandun pala sa kanilang terminal maraming tao. Kaya naman dali-dali kami pumunta doon para makapaglaro na. At pagdating namin, ay agad kami naglaro. Kaso nga lang guys, alam niyo na, talo.
Naglabos. Ada, criminology. Bumabanat ang criminology.
Kamot mo. Maliban sa mga laro guys, ay meron din sila mga available na mga rides dito. Kaso nga lang hindi namin na-try. Siguro pag bumalik na lang kami, sama ka ha. O paano ba yan? Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa pagsama sa amin. Hanggang sa susunod na pagsudoy!